Sa halagang bente pesos ay makakapag-swimming na kayo sa napakalamig at napakalinaw ng tubig ng bente pool.
Tomlin. Ah, may slide oh.
Kaya naman dinarayo ito ng mga tao at isa na rin dito ang ganda ng view kapag napunta kayo dito.
Yan, nandito tayo sa taas oh.
Yan, tanaw na tanaw ang Mount Banahaw.
Ang ganda ng view din eh, oh. Are slide.
Kung ang entrance nila is bente pesos, so ang cottage naman nila is sixty pesos lang at saka merong one hundred pesos.
Yan, ang cottage daw dito ay sixty yan. Aring nasa likod natin, sandaan. Doon sa may mga sandaan din.
Saan nga ba matatagpuan ang bente pool? Kaya naman samahan nyo ako ating explore ang bente pool.
Malagonlong Bridge. Yan, Malagonlong Bridge na tayo. So ayan guys, andito na naman tayo sa Tayabas. Tayabas tour na naman tayo guys. So ang pupuntahan natin ngayon is worth of twenty pesos swimming pool. Saan nga ba ito matatagpuan sa Tayabas? So samahan nyo kami at ating explore kung saan nga ba to. Sa halagang twenty pesos makakapag-swimming na tayo sa swimming pool na malamig na tubig galing sa bundok Banahaw. Yan. Diyan sa paahan ng bundok Banahaw. So ayun guys, andito tayo sa may Tayabas na yan. Ito. Yan, Tayabas Bakery. Yan ang sikat na bilihan ng tinapay dito yan oh. Sa sarap ng tinapay dyan guys. Yan, bibili kami, dadalhin namin doon sa sa resort natin pupuntahan. Ang resort natin pupuntahan is dito, going to papuntang Lucban, pero sako pa siya ng Tayabas na kung tawagin is Dapdap. Yan guys, Dapdap siya, sa may Dapdap. Pagdating ng Dapdap, kakaliwa tayo, hindi tayo didiretso ng papuntang Lucban. So doon tayo sa may kaliwa, sako pa siya ng Tayabas. Okay, let's go. Bibili muna tayo ng tinapay dito para meron tayong kainin.
So ayun guys yun, isa rin yun sa mga iconic or kilala dito sa Tayabas, yung Rodillas Yema Cake. Yan, anong sarap niyan na cake na isa sa mga sikat dito sa amin sa Quezon, Rodillas Yema Cake. Yan guys, nawawalang Paraiso Resort and Hotel na to. So makalampas lang nito, kakaliwa tayo dito sa may mismong Barangay Dapdap. Yan, makaahon nito. Kakaliwa tayo. Dahil yung ano na yan, parang Barangay Dapdap ba yan? Pinakang gitna ng Dapdap. So first time parang pa lang din natin makapunta doon, kaya naman din natin alam kung saan yung tinatawag na bente pool. So may kasama kami na nauna na doon. So tumawag na lang kami. So sabi kaliwa lang nga daw dito, tapos ay ano, kita naman sa daan. Kaya yan, didire-diretso natin itong daang ito. Yan, ito yung mismong Dapdap. Pinakang Barangay Dapdap. Yan, kakaliwa tayo dito sa may ahon. Oh, yeah. Ahon lang to, tayo dito. Para sure, tatanong tayo dito sa may kay ate sa nagwawalis.
Alin ba roon?
Tanong natin kay ate. Ate, saan dito yung bente pool? Diretso lang.
Alam po bang bente pool? Tatlo po kasi yan eh.
Oh. Yung una lang daw, yung sa una.
Ah, Mayara. Makikita nyo na po yung, yung pagkaahon ay may makita po yung sign ng Mayara Resort.
Ah, na.
Kinakanan po.
Kanan lahat yun, kanan.
Yan po yung bente.
Yung pong, kasi at yan ay tatlong bente pool, dalawa ang kanan, isang, ah, o dalawang kanan, isang kaliwa.
Yung
Yung nasa una, yun po yung Maya, Mayara Resort.
ah. Ay, ah, sige, sige. Kaya makita naman sa daan na yan, oh.
Opo, pagkaahon niyo po, may makikita naman kayong malaking nakalagay ng Mayara.
Mga ah, sige, sige.
Opo, sa ahon lang po yun.
Ah, sige, ah, salamat. Yan guys, diretso daw tayo doon. Diretso lang at may makita tayong may Mayara ba? Awan, basta tingnan na lang natin doon. Makikita naman natin yung kasama natin doon. Yung kotse ninda G C. Kaya okay, let's let's go na. So ahong-ahon pala itong daang ito, yan oh. Wow.
Ahong-ahon. Yan. Ito yung Mount Banahaw, oh. So bali ano tayo ng Banahaw dito? Labak ng Banahaw. Nasa paanan tayo ng Banahaw. So first time lang din natin makapasok sa daang ito. Pero kahit ako'y taga rito, <laughs> first time natin makapasok sa paanong ito. Yan. Oh, nabang ito tayo muna. Tayo muna. Yan. O, tingnan-tingnan nyo yung mga resort, baka tayo lumampas. <laughs> Yan. Dami daw ditong bente pool, twenty. twenty lang entrance. Baka tayo lumampas ay. Yan, ano ba? Resort din ata rin, ah.
Bah, hindi wala pa.
<laughs> Hindi pa. Yan, dito lang tayo sa Ulunop. Ahong-ahong pala ito ay, oh. Hindi naman ganun katarik ang ahong, kaya lang yan. Ahon, no. Wow. So first time natin makapasok dito. Ah, ah pala yung mga katutubiganan din. Yan, ito yung Banahaw, oh. Kitang kita. <laughs> Yun, may mga parang may resort na dito yun, oh.
Ah, mayara.
Mayara. bente pool din pala, waray ko nga yan. Mayara, first time lang natin dito yan, oh. Mayara daw. Kitang kita nga pala. Pagkaahon.
Bah.
Ah. Na, baka nga pala ito yung resort. Yan, oh. Mayara Resort. Kapag nandito yung sasakyan ng D G C, so dito na tayo.
Hindi yan, hindi.
Hindi, hanapin natin yung sasakyan nila. <laughs> Nasaan na yung sasakyan nila? Wala ba din eh, sa kaliwa?
Ha?
Ay, ari na nga oh, yung bubong.
Di yan, sa kanan.
Ha?
Yan na nga oh.
Yan na nga. Dito, sa Mayara na nga.
Ba yung...
Ay, wala naman yung kotse.
Wala nga ata yung kotse nila. Nasaan ba yung...
Pa dun sa isa, tatlo daw ito ah.
Tatlo nga daw ito.
Isang kaliwa, dalawang kanan, diretso pa. Wala din eh.
Aba, edi para sure, hop.
Wala yung kotse.
Yan, yung Mayara Resort. Ah, and guys, ito yung Banahaw. So hindi daw daw sa Mayara. Dito pa sa may una-una pa tayo. Marami nga daw ditong bente pool ay twenty. bente pool kung tawagin yan. Ah, parang tayo nasa ano na ng Banahaw ah. Nasa pinakang ano na, paanan.
Mga kotse.
bente pool, twenty.
Mga supare.
Ay, may pa may lilikuan din. Ayos nga naman dito ang resort ay, mga ano dito ay matubig ay gawa din sa Banahaw.
Diretso pa daw.
Diretso pa. Nasa labas daw naman yung kanilang ano. Yan. Wow. Ganda ng bundok, kitang-kita. Bundok Banahaw. Parang hindi tayo nalapit sa bundok ayan.
Layo. Layo pa na yan.
Malayo pa yan. Kala mo la eh. Kala mo la eh ano na. Kalapit na. Ano ba to? Anong lugar na to? Ano nakalagay?
Siguro.
Yan, baka din eh merong ano eh.
Doon daw sila sa labas.
Ah, nasa labas yung kotse. Parang linang na nga ito. <laughs> Ah, oh. Wow, wow. Ah. bente pool, bente pool. Ah, ang daming mga ano dito, yung mga kinabubuhay dito, yung mga pagtatanim yan. Ganda ng mga taniman. Ah, yun. Wala pa, diretso pa. Ba, parang layo na natin ah.
Dami kalabasa, oh.
Ano to, oh, lalaking kalubasa.
Oo.
Ah, gaulo.
Oo.
<laughs> May tigang kalubasa yan oh.
Dami. Aba, dami ilang sako yun.
Kalubasa, ayan, mga kinabubuhay dito ng mga tao, pagtatanim, paghahalaman. Yan, gaya nun, lalaki ng kalubasa. Malaki pa sa ulo ay. <laughs> This way to Libare, Libareda ba? Tabing daan daw ba? Hindi ba dito?
La veranda.
Hindi yan. Ay, baka aron na.
Ay baka din eh. Yan, may isa pa ditong resort. Yung sa kaliwa meron din, Labared, Labareda ba?
Ah, may house.
Yan, baka din tayo sa isa pang resort. Yun. Edeline Resort. Ano ba kinda J C din? Edeline Resort. Wala.
Hindi na may kaliwa ay.
Kaya nga, baka nandito nga yung wala ba kinda J C din eh?
Ha?
Wala.
Edeline Resort.
Yan lang naman ang parkingan niya. Diretso pa.
Wala pa rin. Na, Edeline Resort. twenty.
Magkano?
Bagaan. Walang presyo. Baka din sa isa. Ganda dito ng tanawin na eh.
Ay, ano pala din sa
Ay, ari, ay, ari na nga.
Baka are, are, yung isa.
Ari na nga. Yan na nga yun.
Yan.
Yung sinidito rin yung video.
Ito.
Oo, yan. Kita.
Yan.
Yun. Yun sila.
Ito na nga, dito na daw yan, kaliwa. Yan. Ano ba pangalan ng resort nito?
Dini daw, dini, dini. Wala, parkingan.
Sabi.
Yun yung kotse yun.
Dito na tayo. Yun, sila sa ibabaw.
Doon tayo sa dulo pa parking.
Yan, sa may puno.
Oh, words.
Yan.
Lapit mo diyan kay Jason.
So yun guys, andito na tayo. Ito pala yung mismong dulo. Yan, kasama ko uli si Otoy. O yan, saka si Missus uli. At dito tayo sa halagang bente. Makapag-swimming na tayo dito sa bente pool. Yan guys, ganda ng parking namin, oh. Lilong, lilong. Yan, yung bente pool, oh. Ah. Tomlin Resort pala, Tomlin Resort. The original bente pool. Wow. Entrance, entrance. Oh. Una. May wifi pa, oh.
Babayad. Ano?
May kasama po sa loob.
Tatlo na tatlo.
Tatlo po ba? Magbabayad po sa tatlo na ano po ba?
bente po.
Thank you po.
<laughs> Yan, oh.
Dito po kayo, dalawang table, one twenty. Malaki-laki po yung space nun.
<laughs> Wow, yan. May mga timbulan, oh. Ba? <laughs> Yan. Yan, mga kasama namin, oh. <laughs> Kaway, kaway.
Sabay kumain na.
Ayan, dito.
Opo, bente po. Oo. Benta bente lang sabi mo.
Yan, mga kasama ko.
Ito yan yun.
Ah, lamig daw ng tubig, ayan.
Ito yan yun. Dito nakakapunta dito.
Dahil naliligo. Yan, ang cottage daw dito ay sixty, yan. Aring nasa likod natin, sandaan. Doon sa may mga sandaan din. Yan guys, yan, sarap maligo dito. Ang lamig daw ng tubig. Mamaya, yan. So dito maraming ano, mga bente pool kung tawagin. So dito kami sa may, anong pangalan nito? May pangalan.
Kaduluhan.
Ha?
Kaduluhan ito.
Kaduluhan. Yung the original daw. <laughs> Yan. Meron din dong slide doon sa kabila. Slide. Bukod dito. Ilang swimming pool to? Tatlo. Dalawa. Dalawa lang. Yung isa may slide dito. Wala doon sa may slide. Mamaya pupuntahan natin doon sa kabila.
Mat yung mga bata ay nakakaano ay.
<laughs>
Oh. Oh, ay. Ang lamig naman. Ay, malamig.
Ay, yeah. <laughs> Ayaw paligo. <laughs>
Buklis na ay. Ay, nabuklis na ay.
Lamig.
Yan, ang ganda ng swimming pool. Oh. Yan oh. To Tomlin. Yan, may slide oh. Wow. Op, ya. Aba. Woo. <laughs> Yan, nandito tayo sa taas oh. Oh, ganda ng view din oh, to oh. Are slide.
Patay na ba yung kabayo?
Eh, hindi.
Hindi nagalaw.
Nakata naka-steady lang. White Mansion no. Ganda ng view oh. Ah, ginhawa din eh oh. Sa ibabaw. Ito yung slide dyan. Mamaya magpapaslide tayo dyan. Yan, wow. Yan. <laughs> Yun, nahiyap. <laughs> Wala lang, si. Yan, i-slide daw si Utoy, i-slide. Wow, sabay, one, two, one, two. Ay, bilis eh! Ala! Bawa ka di nadulas! Ba't hindi ka nadulas? Aba, ha? Malamig nga ay. Bayit di, parang di yelo. Hala! Ang lamig guys, ang lamig. Yan, tayo siya. One, two. Yelo. <laughs> Oh. Yan, one. Two, tingin din eh, aba. One, two, three. Ay, iwan si Raiden.
Oh, hala. Bayog. Ako to, langoy. Ba, yellow. Hindi, hindi masyadong malamig. Nakuna ng bata. Oh, baby. You see, you see, oh.
Da!
Bibili ko ba?
Maligat. Ayan, oh.
Dar, ikaw ba?
Mm. Hawakan niyo po. Yan.
Di, ano, malalaki.
Si Kuya Ato, biling-bili.
Yung isang malaki nandun. Kakakuha.
Ay, yung po bang gusto niyo? May malaki po rin po kami.
Hindi, hindi.
Yan yung ayos na nga yan.
Pero mas mas maganda po yung ganyan.
Ah, ito.
Yung pinuso.
Opo. Pero pare-pares din naman ang kanilang ano.
Ito ko yung maligat.
Oh, pares-pares po. Kahit po yung malaki doon, maligat din.
Yan, marami, yan guys, marami pa rin ditong kalabasang malalaki.
Ari po yung isa, isang kilo kalahati.
Guys, ang ganda ng tanawin talaga dito yan, oh. Pabira na kami at hanggang dito na lang ang ating vlog. Yan guys. Okay. See you for my next vlog.